Hi guys! Magandang araw po sa ating lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay tungkol dito sa aking nilutong nilagang karne ng manok at karne ng baboy. Ngayon ko pa lamang ginawa na pinagsamang iluto na nilaga ang karne ng manok at baboy. Dati, ang palagi kong niluluto ay nilagang karne ng baboy lang. At kung Pasko, dun lang kami nagkakaluto ng nilagang karneng baboy nung kami ay mga bata pa. Ngayon, ang nilagang karne ng baboy ay nagiging pangkaraniwan ng ulam. At ang kakaiba ay sinamahan ko ng karne ng manok. Una ko munang pinalambot ang karne ng baboy. Nung malambot na, nilagay ko na ang karne ng manok at itong sibuyas at asin. Yung kasing karne ng manok, madali lang palambutin. Yung karne ng baboy, minsan nabibili ay magulang na ang karne. Kaya ganyan ang aking ginawa. Inuna ko na ang karne ng baboy na pinalambot. Nagkulay dilaw na ang sabaw ng pinakuluan. Yan ay alam ko dahil sa karne ng manok. Ayan, nilagay ko na yung patatas. Pwede rin kamote, repolyo. Repolyo o pechay bagyo pwede rin. Or pechay na native. Yan yung saging na saba, pamintang buo, pamintang durog pwede rin. Siya nga pala, konti lang ang sabaw ng aking niluto. O yan, ah, konting halo-halo lang nang kumapit sa gulay ang lasa ng mga karne. Yan, pampalasa. Siya nga pala, ang niluto kong ito ay mabilisan lang. Hindi ko na masyadong pinahaba ang video. Higit three minutes lang po ito. Kaya ako ay nagpapasalamat sa mga nanonood sa aking video. Kahit na maiksi o mahaba ang aking video, sila ay nag-iiwan ng bakas. At sila naman ay aking babalikan. Hindi man agad-agad, ngunit babalikan ko sila bilang suporta sa mga kaibigan. Ayan, nakahiwalay na po ang unang ulam. Naging dalawang serve ang luto ko. Ayan na po, Naty Remigio YouTube. Thank you and bye-bye!